Kulay.
Patatlong kulay pa.
Ang kulay pa. Lumabas ng pink eh.
Okay.
So dito green na.
Yeah.
Pagod na.
Ang laki yan.
Green na eh. Yan, dilaw na. Ito na, pink na sunod ulit. Aba, violet ata. Blue. Ang ganda ng pagkakaista.
Wala ko sabit sa bato eh.
Ay, biglang ano. <laughs> Yun, mga banali.
Yeah, baka yan eh, amberjack ah.
Malaban eh. Yan, asal eh.
Oh, hingal, hingal si Boy Ormoc.
Lalaban pa yan. Ay, putang ina. Ito na naman.
Oh, umiyak na naman, umiyak na naman.
Ah! <laughs> Ba naman, daya ka.
<laughs> Oh, yeah.
Aba, ay magbigay. Ay, magbigay. Yun, sumabay. Puta yung nasasaktan.
Magandang tama, magandang tama.
Oh!
Wala ko nakawala kanina eh, no, ano, baka makakawil ka dyan ha.
Naman. Daya ka eh. Kami na, asit, pink na din eh.
Ha?
Pink na. Asit yan, asit eh.
Oh, sunod na, malapit na.
Pink din ang asol. Kaya lang.
Pulon, pulon.
Sumabay.
Pagod na yan.
Pagod ka, boy. Mawawala. Woo! Pagod. Kahit pating ka, okay lang. <laughs>
Asong lakwatsero, ano? Boy Kusgar, nakahuli si Boy Ormoc.
Ah!
<laughs> Ay!
Bago pa.
Ay!
<laughs>
Oh, nakatikim din nga ng iyak ng rail.
Napulusok eh.
<laughs> Iyak ang rail, iyak.
<laughs> Yan ang pink! Lapit na! Ah, utang ina! Ganda!
<laughs> Sabi ko sa iyo eh, pag kinadaw yan eh, mararamdaman mo ngayon hinahanap mo.
Hindi na pasok din eh, tapos pink ulit.
<laughs>
Ayos na.
Yay!
Sige. Taas ka lang, boy. Pagod ka na eh.
Natapatan, natapatan. Galing na natin di tinamad si Kaimok.
Yan na, ang kulay nila, pink na sunod.
<laughs> Lapit na Kaimok.
Mababa na, isang kulay na to.
Kung ako naniwala sa inyo tayo uwi na, hindi.
Oh, siya, tapos na. Oo. Makuha din ang fighting spirit mo. <laughs> Kung nakauwi, ay wala na. Walang uli.
Inyo ilagay aring cooler na yan sa unahan. Ating lapit na yan. Hindi mo ito malalim ito eh.
Ano lang talaga maganit.
Ganit, nalaban na eh. Ano, masakit na ano na ayan na. Pink na, sunod, sure na.
Yeah.
Lumabas na dilaw sa wakas.
Yeah. Huwag mong papalubayan. Baka sumabit to sa kawayan.
Kawayan.
Yan, kaunting kiskis ay lagot yan.
Kaya ng bagting na bagting.
Bagting na bagting yan. Yan ay kaunting dapo dyan eh. Pagaya yan doon sa akin na sumabit sa bato eh. Nung hinihilay sumabit sa kwan.
Maganda tama niya.
May asul pa eh. Nakalamping ka. Pero ako tayo, pagpuno na eh.
Hingal eh, hingal.
Oh, ang ganit. Oh.
Hingal si Boy, ano, Ormoc. Huwag mo lubayan, lumulubay eh. Laging may tensyon. Ay, pag mulubayan, ay,
Papalagyan ko sa iyo.
pagpalag niya, tanggal yan. O yan, ito mo, walang tensyon eh. Bababa mo may tensyon pa rin. Ayun, ay tuwid eh.
Yan, kita na.
Ha?
Naputi na ho.
Nasaan?
Ayun nga, ito na,
Ayun.
O, yun, yun. Naputi na, naputi na.
Malaki. Tanigi yata.
Oh, ba eh, parang ano, talakitok nga ata.
Talakitok.
Woo! Unlock!
Ha? Malapad eh. Ay, talakitok.
Unlock yan na!
Oh.
Unlock po, unlock!
Okay, dandahan ha. Okay, ayan, namuti na siya. Talakitok. Laki. Ay, ano, amberjack.
Balangawan.
Oh, balangawan, amberjack, ang laki.
Woo!
Ang laki.
Yes! <laughs> Pinakamalaki boy! <laughs>
<laughs> Ah!
Dad!
Ang laki. Ang laki.
Punta may lang, oh!
Amberjack.
Dad!
Amberjack.
<laughs>
Ito sinasabi ko kanina huli ng aming bayaw.
Ayan tawag ano, amberjack.
Laki! Kota! <laughs> Dad!
<laughs> Ay.
Ito na! Kota na!
Loob, ang tama.
Ito, isang buwan na lang kakawit eh.
Oh, ay.